Hello po, good morning. <clears throat> Eto, magkukudkod ulit tayo kasi magagata tayo ng gulay. So, alam niyo po ba na ang niyog, kung sinong nakakapamalengke dyan o pumupunta sa palengke, kapag nakita kayo o nandun kayo sa niyogan section, mapapansin nyo na ang niyog, nabalatan na nga siya, pero, <clears throat> sorry, may natitira siyang bunot pa dito banda na area, doon sa may bibig at saka sa mata ng mga niyog. Bakit? Dahil dito daw kasi pumapasok ang mga organisms na kung saan madaling mabulok yung niyog, lalo na dun sa pinakabibig ng niyog. Nabubulok daw kaagad kasi pinapasok nga siya ng organisms or mga bakterya na kung saan kumakain ng laman ng niyog sa loob. Kaya ang ginagawa nila, tinatanggal nga nila yung bunot sa paligid pero tinitira nila yung dito banda sa part ng may bibig at saka sa mata. Sige, tanggalin natin ha. Titingnan natin yung bibig at saka mata niya. Ito na po siya, natanggal ko na. Ito po siya yung bunot. Kaya pala tinitira talaga siya dito sa parte ng bibig tsaka sa mata. Kasi yung organisms daw, dito pumapasok sa malambot na area ng bibig ng bao or ng niyog. Hanggang sa papasok siya dun sa loob para hanggang sa ano, para kumakain, yun daw ang kumakain ng laman doon sa loob ng niyog. So hanggang sa makikita na lang natin parang sira na sa loob, inaamag na. So ang purpose pala nito, kung bakit tinitira nila ang bunot dito sa parte ng bibig tsaka sa mga mata ng bao or ng niyog, to protect or para maprotektahan mula sa mga organisms na pumapasok dito sa bibig. Papasok doon sa loob ng niyog kasi nasisira or madali daw masira. Yun ang cause ng sira sa loob or sa meat coconut dahil malambot nga daw itong part na to. So dito siya pumapasok. O kaya bigla siyang nagkakaroon ng usbong or tubo. So mas madali daw makapasok ang organisms nun hanggang sa masira yung loob ng niyog or yung laman ng niyog. Kaya pala mostly kapag pupunta ka sa mga palengke, kapag nandun ka banda sa coconut section ng palengke, so mapapansin nyo po na yung Parte ng ganito, sa bibig, sa mata, meron pang mga bunot or tinitira talaga yung bunot. Kasi sa likod niya wala na. So, pagdating dito sa part ng mata at saka bibig, tinitirahan nila para maprotektahan ng mula sa organisms na gustong pumasok dito sa bibig ng niyog para masira yung laman ng niyog sa loob. Kaya pag kukudkurin na natin, so saka natin tatanggalin, lilinisin muna, tanggalan muna ng mga balahibo para malinis naman, hindi naman malalaglag yung mga coconut husks dito sa ating kinudkod na niyog. Sige po, magkukudkod muna po ako. Ito po yung kudkuran ko. Oh. Okay.